Kasalukuyang hot topic ngayon ang pangalan ni Yassi Pressman dahil sa pagkakasangkot ng pangalan niya sa di umano'y relasyong Coco Martin at Julia Montes. Napabalita kasi kamakailan lang na siya raw ang bagong napupusuan ni Coco Martin sa kabila ng rumored relationship ng aktor kay Julia Montes. May mga showbiz personality na rin ang nagpapatunay na totoong nagsilang nga si Julia sa panganay na anak nila ni Coco, at ang pagkalat ng balitang ito ay naging sanhi raw ng pagiging hot-tempered ni Coco sa set recently. Hindi naman maikakaila na talagang naging extra close sina Coco at Yassi simula nang magkasama sila sa F P J's Ang Probinsyano. Makikita sa mga out-of-town shows nila at sa mga behind-the-scenes shoot nila ang special nilang pagtitinginan. Itinanggi naman ni Yassi Pressman na may namamagitan sa kanila ni Coco sa kabila ng mga naglabasang pictures at video clips ng sweetness nila sa isa't isa. Nakaranas kasi si Yassi ng pambabash sa mga taong mapanghusga. Ngayon nga sa kanyang Instagram post ay mararamdamang may pinagdadaanan ngayon si Yassi. Noong April thirteen ay nagpost siya ng isang matalinhagang mensahe, kalakip ang picture niyang nakaharap sa dagat, hawak ang kanyang maleta at nakatingin sa malayo. Ang sabi niya sa post niya, "Unsure where to next, but surely forward, surely smarter, and surely stronger than before." Sa comments section naman ng post na ito ay nagkomento ang kapatid ni Yassi na si Yssa Pressman. Sabi ni Isa, "But if you go forward, you'll fall into the water." Napabiro namang sinagot ni Yassi ng, "And wash my pain away," na sinundan ng pagtawa. Kahit pabiro ay naiparating pa rin ni Yassi na may kirot siyang nararamdaman sa puntong ito ng kanyang buhay. May isang fan ang nagkomento at sinabing hindi naman daw nag-iisa si Yassi dahil may kasama siyang Superman sa kanyang pagbabakasyon. Ito ay sinagot naman ni Yassi at sinabing siya lang mag-isa at enough na iyon sa kanya. Sa matinding pambabatikos sa kanya ngayon sa social media ay nag-iwan rin si Yassi ng isang mensahe. Ano pong masasabi niyo sa balitang ito? Share us your thoughts and comments below, and don't forget to subscribe to Showbiz Broadcast.